Wish ko, hindi matupad yung wish mo. Titikman mo ba yung hiwa ni Pepe?
Yan! Gustong gusto ko yan! Maliit naman ang hiwa mo.
Ano wish mo?
Wala. Ito na yung wish ko eh.
Happy birthday
Ayusin niyo ba?
To birthday ni Yayoy. May surprise! Ang ko na late.
Tagal-tagal pumunta, Diyos ko.
May surprise. Andyan yung ano yung sasakyan eh.
Oo.
Eh, alis na yung sasakyan. Nililipat na lang.
Trabaho, ayaw pumunta na maaga.
Sabi ko, pumunta na maaga. Trabaho eh! Yan ang sinasabi ko sa inyo, lagi kayong late! Ayan, wala kang surprise. Bigyan mo yung surprise. Bigyan mo.
Nililipat na ni Direk, oh. Tagal mo, Yayoy! Ayun na, nililipat na. Ang tagal mo, Yayoy. Eh, happy birthday!
Birthday to you, ah. Ilan ka na?
Ilang ka na?
sixteen. sixteen lang ako.
sixty-six? Sweet sixteen. Sweet sixteen.
Eh, buksan mo na yan.
Matik yan, matik yan.
Bigay daw yan ng Yayoy Natics.
Para sa'yo lahat yan.
Eh!
Love ka nila. Alam, alam nilang favorite mo pagkain.
Paborito mo! Birthday mo ba? Birthday ko!
Amoy-amoy ka lang, ha? Amoy-amoy ka lang.
Op, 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 op. Favorite ni J J.
Eh, kadami.
Eh!
Ano yan?
Eh! Maraming maraming salamat mga solid Yayoy Natics natin dyan.
Eh.
Birthday ko naman eh.
Yes.
Cheat day! Cheat day!
After ng birthday mo, plus twenty kilos ka na naman.
Saan galing to?
Kaya Yayoy Natics po.
Sure ka? Sure ka?
Opo.
At updated ka?
Opo.
In-update ka dito?
Hindi masyado, pero alam ko kay Yayoy Natics yan.
Hey!
Pero kanina may dumating. Hindi ko alam saan kanino yon, saan galing yon.
Yun po ang di ko alam.
Ah, siyempre, may mga appointments din yung mag-deliver. So ginawa namin, nilipat namin yung laman ng sasakyan sa isang sasakyan.
Eh!
So ginawa namin ni Henry yun. Tira, tingnan natin. Tingnan natin, tingnan natin.
Happy birthday
Day to you. Ayun na, may palaka!
Happy birthday! Isa, dalawa, tatlo.
Eh!
Miss Flowers for you.
Eh!
Ano message mo para sa kanila? Message mo para sa kanila.
Saan galing to, Direk?
Para sa mga nagmamahal sa'yo.
Ah, sa mga nagmamahal sa'yo.
Happy happy birthday, Boss Yayoy. Deserve mo ma-surprise.
Lakasan mo.
Ng mga tao sa kabutihan ng puso mo, napahanga mo kami. Kaunti man kami sa Yayoy Natics.
Ah,
Hindi yun dahilan para tumigil kaming suportahan ka.
Natics.
We love you always. Continue sa pagiging mabait from your Yayoy Natics admins and members.
Eh.
Grabe talaga Yayoy Natics!
Anak,
Solid, love na love ko kayo.
Hindi nyo man nahalata? Kay Joanna, regalo, teddy bear, tsaka flower. Kaya yung pagkain dati.
Cheat day pala.
Alam kasi nila, tsaka sa
Happy birthday, Boss Yayoy!
Eh.
Salamat! Maraming maraming salamat sa mga Yayoy Natics. Sobrang solid nyo.
Dahil ngayon, nagtatawanan nga oh, pagkain daw.
Hindi tayo.
Pagkain daw, cheat day.
Oh, naka-cover shirt pa naman kayo ngayon.
Cheat day tayo.
Matik yan.
Kaya, kaya katihiyawat eh.
Cheat day.
Kaka-cheat mo eh.
Gusto mo yung flowers ko sa
Eh! Happy birthday
to you. What up, up, up? Happy birthday to you. What up, up, up? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. What up, up, up?
Ay, gagi.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday,
Teka lang, mag-wish muna siya. Mag-wish muna.
Wish, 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 wish.
Napaka-wish.
Ay, yung candy mo.
Ay! Wait lang, wait lang, wait lang. Bagay na bagay team Yagit.
Naka-wish!
Ah, wish
Na na agad.
Wish ko luminis.
Sige na.
Wish ko sana, wag ako lagyan ng ganito.
Wish ko, hindi matupad yung wish mo.
Katahimikan, five minutes.
Wala, ito na yung wish ko eh.
Eh! Wala nang
Ay, cake yan!
Ay, ano ba yan?
Hindi icing yan!
Parang ano yun?
Ay, kanan to,
Parang ano yun eh. Pinapunta niyo ba ako dito para laitin?
Ay, bakit kasi nakikicouple shirt ka? Naka-couple shirt yung dalawa, gumitna ka dyan.
Teka lang, teka lang. Yung nag-video sabi niyo, tagal naman, gusto ko kumain. <laughs> Iwain niya yung cake!
Ay, gagi, oh, titikman mo ba yung hiwa ni Petty?
Ay, ay, gusto ko yan!
Eh!
Gustong gusto ko yan!
Basta boss, kahit ano mangyari, wag kang kano, wag kang kakagat ng mansanas ngayon. Baka magkamali sila, boss.
Baka akalain ako yung handa eh.
Gusto kong matikman yung hiwa mo.
<laughs>
Ay! Hiwa!
Pag-iwa mo,
Hiwa, Petty!
Ayan na, ayan na.
pag-iwa mo,
Pag-iwa mo, pag-iwa mo, pag-iwa mo,
Pag-iwa mo!
pag-iwa mo, pag-iwa mo.
pag-iwa mo.
Ang liit naman ng hiwa mo.
Yeah.
In real life ba yan?
<laughs>
In real life?
Kakainin mo ba? Yung hiwa ko.
Eh!
Kakainin mo ba?
Paano kakainin ni Yayo yung hiwa ni Petty?
Birthday ko pa naman.
Hindi ba?
Yay!
Paling nga na, ano?
Eh!
Yeah!
Tatakam, takam! Namit, namit ah. Namit, oy! Imo, di mo rin.